Alright mga butingting, update tayo. Yan mga butingting. So ang ating palang ginagamit dito mga butingting sa hagdan ay two by eight na B I. Yan, napakalapad na mga butingting. Tapos may railing na rin tayo dito. So yan mga butingting, ito lilinisin lang yan. Uh, marumi lang kasi dahil na yung putik sa baba. So ito yung actual na ano ng hollow board. Ayan o. Yung mga butingting, may tanong pala sa atin yung boss natin nakaraan, no? Yung dito, kung hindi ba raw matibay. Ayan mga butingting, nakasuot po yan ha. Nakasuot po yung ating bakal doon sa C-channel. Ayan o, nakasandwich yan. Bukod doon, meron pa siyang biga nakapatong. Tapos meron pang bakal doon sa ilalim na nakatusok. So lahat yan ganun mga butingting. Ayan, naka nakapatong, naka tawag dito. Nakasampa. Ayan, nakasampa yan mga butingting. So kaya lang nakita niya wala may siwang dun sa ibabaw dahil nga kinukuha natin yung eskwala nung building. Kasi pag hindi mo makuha yung eskwala at diretso nung bakal, ma mawawala sa ano yung ating sahig. Yan, tulad yan ha. Ayun. So dito tayo sa second floor. So complete na rin, meron na rin hagdan at saka gabay. Yan. So andito yung ating mga yero mga kutingting. Didosi yan. So ganun pa rin yan, no? Nakasampa yan mga kutingting sa biga. So third floor. So pinapetadaan na nila, nila yung mga dingding. Ayan, dito yun tanong niya mga butingting, yun dito yun. Ayun. Akit tayo ng third, fourth floor. Ayan. Fourth floor na mga kabutingting. Ayan. Dito sila nagtatabas ng mga kailangan dun sa bubong. So nagbububong na tayo mga kabutingting. Ayan o. Oh. So yan mga kabutingting ha. Hollow board lahat yan. Lahat ng sahig ko dito hollow board. Ayan. Ayan taas.
Bulaga! Ayun. Ayun mga buting-ting. Ito yung ating status ng pagbubong, no? Ayan, naglalagay natin ng mga pamakuan. Poste! Poste! Hoy!
Ilan tayo doon? Two by three. Okay lang.
So yun mga buting-ting. Yun yung ganap natin sa araw na ito mga buting-ting. August twenty-two. August twenty-two mga buting-ting ang ating update, no? August twenty-two. Yun ang ating gabay. Mga buting-ting, ganyan ang style lang niya. Yun. So yun mga buting-ting, kung meron kayong mga katanungan, no, tungkol sa ating ginagawa. So bali kontrata lang namin ito mga kabutingting, eh, bawat palapag. So yun. So ang gamit namin lahat dito, I-beam at saka C-channel.